Mayroon ka bang hiling o wish na hindi natupad? Batid mo ba na mayroon palang isang agimat o gamit na maaaring makatulong sa iyo upang ang iyong mga hiling ay agad-agad maganap? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin natin ang isang mainam na gamit o agimat at anting-anting na maaaring tumupad sa matagal mo nang hinihiling. Narinig mo na ba ang sinasabing mga buhok ni Maria? O buhok na ugat at gumagalaw? Ano-ano nga ba ang mga natatangi nitong kakayahan? Ang buhok na ugat na gumagalaw ay kilala rin sa katawagang buhok ng tikbalang. Pinaniniwalaan nga na ito ay ang mga ginintuang hibla ng buhok na naagaw buhat sa tikbalang sa mga panahon ng mahal na araw. Ayon sa mga matatandang antingero at sa mga nagtatangan ng agimat na ito, ang buhok na ugat na gumagalaw raw ay mula sa isang uri ng punong kahoy na matatagpuan sa pusod ng kagubatan at binabantayan nga ng mga hindi nakikitang nilalang. At pawang ang mga antingero lamang na may alam at dunong ang magkakamit at makakalapit at makakakuha ng ugat nito. Ngunit ano-ano nga ba ang mga gamit at bisa ng anting-anting at agimat na ito? Ang buhok na ugat na gumagalaw ay pinaniniwalaan ngang magbibigay katuparan sa iyong mga kahilingan o wish. Kung mayroon ka raw matagal nang hiling sa buhay na hindi pa natutupad, sa tulong ng buhok na ito ay matutupad basta humiling ka lamang. Subalit kung ang iyong hiling daw ay hindi matupad, maaaring ito ay para rin naman sa iyong kabutihan. Ang buhok na ugat na gumagalaw ay maaari mo ring gamiting pampaswerte sa negosyo, sa trabaho man, sa school, at pwede ring gamiting panggayuma. Papaano ito gagamitin? Simple lamang, kumuha ng hibla ng buhok ng ugat na gumagalaw at isawsaw o itubog ito sa tubig o kahit basain lamang ng inyong laway. At sa sandali raw na magsimula na itong sumayaw o gumalaw, ibulong na ang iyong kahilingan. Marami na ang nagsabi at nakapagpatunay sa bisa ng gamit o agimat na ito. Basta taimtim lamang at buong puso ang iyong hiling, ay bihira daw ito na hindi matupad. Subalit para naman sa inyong lingkod, anuman ang iyong hiling sa buhay o pangarap, kung hindi mo ito sisimulang trabahuhin, ay tiyak na hindi ito matutupad.
Maaari tayong umasa sa tulong ng mga pampaswerte at agimat, gaya ng buhok na ugat na gumagalaw. At salamat nga kung ito ay matupad. Subalit manalig lang din tayo sa Diyos at may kapal. At tiyak na lahat ng layunin natin sa buhay ay matutupad. Hindi man ngayon, ay maaaring bukas. Basta samahan lamang natin ng pagsisikap. Munting kasuotan, nagtataglay pala ng kapangyarihan? Hello, what's up? Your best here. Sa video na ito ay talakayin natin ang mga munting nilalang na kadalasang tinatawag na kataw at ang kapangyarihan at agimat na maaring makuha sa kanilang mga kasuotan. Ano nga ba ang kataw? Ayon sa paniniwala sa bandang Kabisayaan, ang kataw ay isang nilalang na bantay tubig at may mas mataas na antas ng kaalaman kumpara sa mga sirena. Subalit, sa makalumang paniniwala sa bandang Katagalugan, ang kataw ay isang uri ng nilalang na nahahawig sa duwende. Sila ay kadalasang mayroong makukulay na mga kasuotan at mahilig maglaro sa gilid ng mga kailugan. Ang kataw ay isang maliit na nilalang na mayroong gininto ang buhok at nagtataglay ng natatanging lakas. At pinaniniwalaan nga na ang sinuman na magkamit ng alinman sa mga kasuotan nito ay tiyak na magiging malakas. Kahit mapalaban man ng away ay hinding-hindi ka kailanman magagapi. Subalit papaano nga kaya makukuha ang kasuotan ng kataw? Kung magkataon raw na makasumpong ka ng mga kataw na naliligo at nagtatampisaw sa ilog sa araw ng Martes at Biyernes o tuwing may mga pangalang araw, ay kadalasan daw iniiwan ng mga kataw ang kanilang mga kasuotan sa gilid ng ilog. Kaya kunin raw ito agad-agad, ilagay sa loob ng inyong bibig upang hindi na maagaw sa iyo. Sapagkat kapag hawak mo lamang ito, ay susubukan pa rin itong agawin ang kasuotan nila at tiyak na hindi ka magwawagi. Ang munting kasuotan o damit ng mga kataw ay mainam at malakas daw na gamit. Maaari itong gawing kwintas, ibalot sa pulang tela o kaya naman ay ilaman sa bao na walang mata upang mas maging mabisa pa. Ito rin ay nagtataglay ng kabal o kunat at tagabulag kapag kaminsan.
Ang paghahangad ng gamit na ito ay lubha rin namang nakakabahala, sapagkat kung sakaling hindi mo malabanan ang mga kataw ay maaring ikaw naman ang mapahamak. Pawang ang mga may dunong at alam ang may kakayahang kumontra dito. Ayan, sana ay may isang aral tayong natutunan sa video na ito. Ayan ay ang paghahangad ng kapangyarihan at galing ay laging may kaakibat na matinding kapalit. Ano sa inyong palagay? Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes T V.